Hi guys! So for today's video, pupunta nga pala kami magkakapatid sa sapa kung saan nga kami bibili ng gulay. Magkano nga lang din ang dala namin pera dahil nga wala kaming pambiling masarap na ulam. May 40 pesos nga ako kaya naisipan namin pumuntang sapa para bumili nga ng gulay. Dahil nga pag pumunta ka doon, mura na nga at marami pa. Wala kasi talaga kaming uulamin kaya ito yung kuya ko nag-isip na pumunta nga daw kaming sapa. Kaya umoo nga kagad ang mga ate ko dahil nga bibili rin sila ng gulay nila. Bali 90 pesos nga ang bibili namin pechay at maghahati-hati na nga lang kami. Ayaw pa nga sana namin pumunta dahil nga no choice na kami dahil nga wala kaming uulamin. Dito na nga kami dumaan kung saan nga papuntang langit. Char, kung saan nga papuntang sapa. Ang sarap nga maglakad-lakad lalo na pag may cameraman ka sa likod. Hindi ko na nga alam kung ano sasabihin ko, basta manood na lang kayo at hihinto ko na lang pag may sasabihin ako.
May patori to.
Guys, tignan nyo, ginagawa na pala yung tulay dito kaya pala ang bilis bumaha dahil may mga nakabarang semento. Dito na nga lang din pala yung iba nagsasampay sa tabing sapa dahil nga ang bilis matuyo.
Oh, may ano yun. Kap, kap, kat, kat mo, Treng.
So, ayun guys, papasok na nga ako dito sa iskinita kung saan nga ako patungo papuntang sapa. Pangalawang iskinita na pala itong napasukan namin pero ito na yung last. Bago ka nga makabili ng gulay doon, mapapadaan ka nga pala dito. May dalawang gwardiya nga pala dyan at pinapasulat kami ng pangalan namin. Isa-isa nga pinasulat yung pangalan namin. Kaya nga pala pinapasulat yung mga pangalan namin para nga alam nila kung sino nga yung pupunta dito. Ang dami kasing nagnanakaw dyan sa sapa ng mga bakal kaya nga ito safety first na sila. Paano ba naman kasi yung mga bakal na nagko-construction dito ninanakaw? Kaya ayun, medyo naghigpit na nga sila. Dati kasi sa lugar na to kahit taga ibang bansa ka pa pwede ka pang pumunta dito. Ayun, bawal na kasi yung dayo kaya ito mahigpit na sila. Dati kasi maganda yung patulo dito at ang dami talagang dumadayo. Pero ngayon pumangit na nga at sinarado na nga rin nila. Gawa daw ng mga nagsiswimming na hindi naman marunong magtapon ng kalat. Minsan pa nga yung mga batang nagsiswimming hinahabol pa nga ng mga gwardiya. Samantalang dati kahit diyan ka pa tumira o diyan ka pa Ay hindi ka nila papagalitan. Kaya ayun, nagulat nga kami kasi bigla nga silang naghigpit. Tumawid na nga kami dito kung saan nga papunta na kami dito sa bilihan ng gulay. Sa tagal-tagal nga namin hindi na nakakapunta dito, nag-iba na nga rin pala itsura. Tawag nga pala namin sa lugar na to, sapa. Kung sa inyo nga dyan, sapa na may tubig, ito naman sapa na may mga gulay-gulayan. Tignan nyo naman be, yung mga pechay, patubo pa lang. Pag nakarating ka nga dito be, kala mo nasa probinsya ka na. Sa mga gusto nga pumuntang probinsya na walang pamasahe, pumunta lang kayo dito be. Kahit umupo ka sa gitna be, sigurado sunog ka be. Pwede ka pa mag-selfie-selfie dito pang my day.
Hintay dati.
Guys, tignan nyo ito. Dito nga pala kami dati naliligo. Tignan nyo, pumangit na nga. Dati napakaganda na ito at sobrang lalim pa at maliwanag pa yung tubig. Pero ngayon pumangit na nga talaga siya, guys. Dati dito pa nga kami sinusundo ng mga ate ko. Sinundo ka automatic pag uwi magulpe. Eh tatlo pa naman kami lagi nagugulpe, si Ate Bulay at saka si Carding. Minsan pa nga ginagawa namin, kumukuha kami mga tira-tirang pechay na pinagharbisan para hindi kami magulpe. Pag wala pa nga kaming pechay na naharbis, kangkong o kaya gabi. Buti na nga lang din pumuti-puti na ako dahil nga dati napakaitim ko nung dito pa kami naliligo ng mga kapatid ko. Pati nga dito nag-iba na nga rin pala yung itsura. Dati kasi medyo malalim bago ka makatawid dito pero ngayon mababaw na lang. Swerte mo pa nga dati kung hindi ka madulas dito o mabagok. Pero sa sarili ko di naman ako madulas dahil ang haba naman ng bias ko. Nakadepende na nga lang din yan sa tsinelas mo kung madulas o hindi. Kaya ito for the lusong na ang mga chismosa!
Ay! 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 Mababa naman
Natapilok pa nga ako dyan kaya bumalik uli ako para maghugas ng paa. Sinasabihan pa nga namin tong ate naming nagbibideo, baka mahulog siya dyan, be. Dahil isang kamali niya nga lang hulog kagad siya dyan sa butas. Ang laki-laki pa naman. Buntis pa naman siya, sabi nga namin pag nahulog siya dyan, bingot talaga yung anak niya. Magkakapamangkin talaga kami ngongi, be. Char lang yung bebs. Pero alam niyo be, nung buntis din ako, nadulas ako, pero hindi naman ngongi lumabas. Poging ngongi, char. Poging baby na sobrang toyoin. Tignan niyo naman be, napakaganda dito sa lugar na to. Diyan pa nga ako hinabol ng kuya ko. Dahil nga dyan na kami nag-umpisang magmahalan ni Buntoy Benedicta. <laughs> Basta pag-usapan, wag na yun be, masyadong mahaba.
O, tignan nyo ba, may mga ka-reels din tayo dito. Nagbibideo-video nga lang din yung mga ate dyan, be. Yan nga palang malaking tubo na yan, dyan nga pala kami tumutulay dati or kaya tumatambay. Natatawa nga ako dyan dati pag tumutulay kami dyan, kapit na kapit talaga ako sa tubo dahil mahuhulog ka na talaga. Nakakalula kasi lalo na pag nasa gitna ka na. Lakad nga kami ng lakad dito dahil nga hinahanap namin yung nagbebenta ng pechay. Yung iba pala na-harvest na kahapon, sayang hindi kami nakapunta para makuha namin yung tira-tira. Pwede rin kasi idagdag sa ulam yung tira-tira dahil ayos-ayos pa nga yun.
Hapon pa yan.
Katulad niyan yung iba tira-tira dyan pwede pang pero yung mga nakaano hindi pa pwede.
Ilan taon? Yung dati, te, para lang, te. Te, para lang, te, ano, te.
Kaya ito kinuha na namin yung medyo ayos-ayos pa para pandagdag.
Kasi te.
Ano nakuha ko dito?
Tara, ayun yung kuya. Saan?
Tayo bibili o sa kuyo.
Tara, tara na. Baka doon.
Dahil dito mo kasi tayo. Tingnan natin.
Malapit ng kubo na. Diyan dati may namatay, oh. <clears throat> Ginagawang ano, parang eskwelahan. Tapos doon, yung may namatay, tatlong beses.
Tuloy, tuloy, video mo na.
Ganun.
Guys, tingnan nyo, napakasarap na itong lettuce na to. Sarap lagay sa tinapay na may itlog sabay ketchup. Dumiretso nga pala kami dito. Tinanong nga pala namin sa kuya kung saan nga may nagbebenta ng pechay. Tinuro nga ni kuya doon sa likod kaya ito bumalik na lang kami. Sa mga paliguan pala dyan, marami na nga rin palang namatay. Karamihan nga ng mga namamatay dito yung mga magagraduate na nga at mga bata pa. Paniniwala nga ng iba may nanghihila nga daw sa ilalim ng tubig. Kaya nga daw siguro may mga nalulunod o kaya mga namamatay. Kaya nga dati lagi kami napapagalitan ni Papa gawa nga ng mga nababalita dito. At ayun na nga, bumalik na nga kami dito dahil nga bibili na kami ng gulay. Kalimutan ko tong gulay na to, comment mo nga kung anong gulay ito. Tignan nyo naman yung paligid dito, ang sarap tumambay, makipagchismisan at magkape-kape. At nandun na nga yung mga ate dahil nga bumibili rin sila ng pechay kaya pupuntahan na namin para bumili din kami. Tignan nyo naman ang cute ng mga pechay, palaki pa nga lang sila. Bumili nga rin pala sila ate ng 100 pesos na pechay. At tignan nyo naman, napakaganda ng tanawin dito. Ang sarap magkape, magtambay, magchismisan, magtulakan, magpatayan. Charis!
Ang lapit, di ko makita.
50.
Wait lang, magbabayad.
Ito mo.
Habang nga bumibili kami, kumukuha pa nga kami ng pandagdag. Ayun nga pala yung sinasabi ko sa inyo na inuuwi namin para hindi kami mabugbog. Kuha ng tira-tira pero nakakarami din talaga kami. Lalo na pag marami nga yung nag-harvest. At ayun na nga, nakabili na nga rin kami at hinati-hati na nga rin kami. Kaya ito, pauwi na kami. O, di ba medyo marami-rami din ang nabili namin kasi pag sa palengke, 5 piraso or apat lang ata, 10 piso na. Kaya ayun, for the uwi na ang mga person.
Kasi pinapili ko yung mga malalaki.
Uy, pwede ba ito ng tubig? Uy, hindi, tapon na yun ito eh. Hindi, ito. Yung kulay green na yung katawan. Ano sinita nga ng birthday bata? Ikaw susubo. Puro ka dyan. Meron ka. Gamit ang ito, no? No!
Ayun na nga.
Akala ko may umiyak na bata. Wala aso yun. Oo, yun na.
So, ayun guys, hanggang dito na nga lang tayo at bye-bye na.